Hello guys! Good morning and welcome back po sa aking channel. Ngayon guys ay Sabado, April twenty. Sarado po kami guys ngayon. Kasi alis kami ng aking Diyosawat anak. Mamasyal kami guys. So minsan-minsan mamasyal naman tayo ano kasi lalo na pag ako mag-isa dito guys, bored na bored ako. Minsan nakatunganga ako, nakatulala. <laughs> Nakatulala, iniisip kailan ba ako yayaman ito? <laughs> Ayun, 'di ba? Minsan talaga ano 'di ba, parang nakaka-stress din minsan guys, lalo dito ka lang sa tindahan, bahay, tapos daming gawain ay talagang nakaka ano, nakaka-stress talaga. Sabi ko sa kanya, mag-ano naman tayo gumala. Tsaka gusto niyang bumili ng sapatos kasi sa ano niya, sa trabaho niya. Para may kasalitan-salitan. Tsaka kasi nasira yung isa eh. Ayun guys, mag-share lang ako sa inyo guys ng aking mga deposit sa mga, uh, mga bote natin. Kung magkano ang aking deposit sa mga bote. Ayun. So yung start tayo guys sa Kasalo. Ayan. Kasalo na Coke, Royal, Sprite. Ano ba ang mga Coca-Cola? Yun lang naman ata, di ba? So yung mga ganitong deposit ko guys, ten pesos. Di ba? Kasi alam nyo, uh, minsan talaga guys, pag ano, nauubusan tayo ng, di ba? I mean, nawawalan tayo ng ibang mga debote kasi may iba talaga mga customer na hindi talaga nagbabalik ng mga debote. Di ba? Tapos meron namang nilagyan mo ng deposit, tapos hindi na nila binabalik. Meron naman guys, lalo na pag mga batang inuutusan, lalo na pag ten pesos ang deposit mo, babalik agad yung bote mo. Wala pang ilang minuto ay andyan na. Kasi sa kanila na yung pera. Kasi medyo malayo dito guys. Siguro pag ganyan, sobrang init, binibigay na lang sa kanila yung ten pesos na deposit. Kaya minsan, minsan kahit di naman bumili dito sa akin, mga bata nagdadala ng mga bote, binabalik sa akin kasi sabi may deposit kahit wala naman. Sabi ko, ay wala, sa, walang deposit yan, di akin yung bote na yan kasi naglilista nga ako ng bote. So ayan, yung mga bata talaga. Ano. Tapos guys, yung ganyan. Tapos yung R C Mega naman guys, same lang din, same ang aking deposit. ten pesos isang bote. Pag like guys, mag, may bumili sa inyo ng isang case, di ba? Kasama na, kasama yung case. <laughs> Ayun. Uh, pwede niyo siyang gawing one hundred twenty to one thirty, one twenty to one fifty ang isang buong, ano, lagyan niyo ng deposit. Or like yung sa kapitbahay niyo naman, tapos walang dala, yun lang pera niya, di ba? Lista na lang natin, basta kapitbahay, lista. Tapos dapat, uh, magaling, I mean, magaling, masipag tayo maningil ng mga bote. Kasi ang hirap-hirap pag wala kang bote, tapos bibili ka sa supplier mo, di ba? Uh, bibili ka na naman, magdi-deposit ka na naman. Magkano din yung deposit? Nang nakaraan guys, kasi nga, meron nga akong mga isang, actually, yung deposit, ay yung, I mean, yung ano ko, yung Coca-Cola, ay, Coca-Cola na ano ko, mga ganito, kasalo, tatlo yung case ko. Naging ano na lang, ang natira na lang, dalawang case na lang, yung may case na isa, wala nang laman. Kaya nag-add na naman ako. So magkano ang add guys sa isang, sa, sa uh, doseng ganito, one hundred pesos. So hindi kasama yung case. Kasi meron na kaming case dala.
O, di ba? Ang mahal-mahal. So, pag ganun guys, na like, di taga dito sa inyo, di ba? Uh, di kapitbahay, lagyan nyo ng deposit one twenty to one fifty para in case hindi nila ibalik, o, di ba? Ano ka, uh, di ka mumumroblema kasi may deposit silang one fifty. Pwede mo lang siyang uh, i-ano sa supplier mo, bili ka ulit, di ba? Na may deposit. So, next nun guys, oh, same nga siya sa R C Mega, ganun din. Tapos, uh, oh, Mountain Dew, di, may, may Mountain Dew din ako dati guys, lemon. Kaya lang ngayon di mo na ako kumukuha. Minsan naman kasi sa supplier, wala talaga silang stocks. Kaya ganun. Same lang din yung aking deposit, ten pesos pag mga ganyan malalakihan. Tapos debote na small guys. Actually sa debote na small, wala naman din ganun. Walang gaanong ganun. Kasi ang ginagawa natin, di ba? Pinaplastic natin, tapos straw. Yun yung sa mga maliliit na debote, like ganito. Yan. So bintahan ko nito guys ay dose. Pareho lang sila. Pero mas mura ang R C lagi. Tapos, yun nga. Uh, five pesos. Pag if ever man guys, gusto nila dadalhin yung bote yung maliliit, pwede mo siyang deposituhan ng five pesos para hindi ka lugi pa in case na hindi babalik, di ba? Kasi minsan talaga mayroong mga customer na tamad talaga magbalik. If ever, I mean yung tamad magbalik, tapos may iba naman na ibabalik sa iba yung bote, hindi sa iyo, di ba? Pag siningil mo, sabihin wala yung bote. So, di ba? At least meron kang deposit limang piso, ganun. So, next guys, yung mga ganyan guys, R C Sprite, Royal, Coke, basta ganyan, five pesos, pwede niyo siya deposit, deposituhan. Pag kapitbahay naman, yung ganyan, sulat, kung walang perang dala, sulat, kasi sayang naman kung di mo bibig, ibibigay, di ba? Sayang yung benta. Kaya makapaghinayang naman kung wala naman dala. Basta na lang natin, si, ano lang talaga, uh, masipag tayo maningil ng bote. Tapos, ang, uh, like nito guys, Red Horse. Ang deposit ko din nito guys, dati eight pesos. Ngayon, ginagawa ko na siyang ten pesos. Kasi, syempre, uh, balik agad. Pero alam nyo guys, yung ganito, madami akong kapitbahay na ang dami nilang debote. Meron nga nagbigay sa isang sako nga guys na ganito. Kaya lang since wala kami malagyan, at nakatambak lang doon sa garahe, binalik namin yung iba. So, hindi ako namumroblema kung naubusan ako nito kasi <laughs> pwede ko lang hingin doon sa aking mga kapitbahay na mga nag-iinom. <laughs> Mahilig mag-inom. Ayan. Tapos guys, ang San Mig Light. San Mig Light, pwede nyo siya deposituhan ng seven pesos. Ayan, seven pesos ang deposit ko ng ganito guys. So, depende sa inyo kung isang case, ganun, ganun lang, one twenty to one fifty. Or kung wala naman dalang pera at kapitbahay nga natin, ayun, singilin na lang natin. Kasi sayang naman ang benta. Diba? Kung hindi mo ibibigay, tapos kapitbahay lang naman, sayang talaga ang benta. Kung hindi ka kilala guys, hindi taga dito, napadpad lang, may outing or ano man. So, lagyan nyo ng deposit yung case tsaka yung mga bote. Diba? Para hindi ka lugi. Uh, like one twenty to one fifty. Yan.
So, ayan. Talaga dapat guys sa mga debote, talaga dapat masipag tayo maningil kasi nagkakaubusan talaga siya pag hindi ka masipag maningil. So, dapat lilista talaga natin. So, may listahan ako guys. Yan, may listahan tayo. Yung debote ko yan, oh. Idea lang guys, ano, ang ginagawa ko, ano yan, naka-stapler na yung debote ko, yung sa load ko, yung mga magagaling lang guys, pili lang yan, mga load na nagpapaload sa akin. Tapos, yung mga piso, dos, tres, para hindi nakakalimutan, para in case nandyan si customer, di ba? Naalala mo na, ay, may utang siya, sabi, sabihin mo lang na, may kulang kang piso, di ba? Si boss ko na, ganun. So, hindi talaga ako nahihiya sa ganun guys, piso, dos, mapiso man yan guys, hindi ako nahihiyang maningil, sinisingil ko talaga. Tapos, cross out lang natin kung nabayaran na. Yan, yun no. Yung listahan ko. Para hindi nagkakahulaan guys, clip nyo lang or stapler, isahan lang. Tapos, yung sa libro ko ng utang, ayan, lalagay ko lang dyan. Tapos minsan, ginagan ko, nilalagay ko sa loob para hindi nagkakawalan. Para pag naghahanapan, andyan lang. Diba? So, dito ko lang siya nilalagay. Diyan. Patong dyan. So, ayan. Ang init-init na. Tagal-tagal ng mga kasama ko. Maliligo pa. Anong oras na? Mga eight na ata mahigit. So, ayan ang ating tindahan. So, sarado. Sayang. Sayang ang benta, guys, talaga, no? Sayang. Nanghihinayang talaga ako sa uh, kikitain ko ngayong araw. Pero minsan, kailangan din talaga natin mag-unwind. Unwind! <laughs> Diba? Hindi pwede yung, diba? Nakaka-stress talaga, guys. Lalo na pag ikaw lang mag-isa. Parang wala ka usap. So, na, minsan nakakatula, naka, nakatulala ka. Nag-iisip ka sa kailan ka nga ba <laughs> yayaman. Joke lang. Diba? Ganon. Sa, nakakaano din. Nakaka-bored ang buhay. So, ayun. Kaya minsan kasi di ako sanay na gano'n. Eh, nagtatrabaho ko kasi, nagtatrabaho kasi ako dati, guys. Eh, madami tayong kasama. Eh, ganyan na ako lang minsan mag-isa. Pag ang anak ko ay nag-aaral, mga kasama ko dito, mga aso, pusa. O, diba? Minsan di naman sila sumasagot. <laughs> Joke lang. So, ayan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.